Nay, nay, may, may pagbabago sa tuhod mo, Nay?
Oo.
Pa, paano, Nay? Na...
Dati, ayan, pagka ginanon ko, masakit.
Oh, naangat mo na. Na...
There's the stars in the sky, and the sparrows can fly. If there isn't love.
Kababayan ko, nandito tayo ngayon sa bayan ng Longganisa, dito sa mismong City Hall ng Calumpit, Bulacan. Shout out sa lahat ng uh, Bulakenyo. Uh, si T V Bisaya ay nandito na mismo sa inyong lalawigan. Samahan nyo kami, ha? Pupuntahan natin si Nanay Felicidad. Siya po ay uh, ninety, uh, seventy-one years old na at nagdurusa sa sakit na stroke. One year stroke ngayon at uh, may frozen shoulder. Tara, samahan nyo kami. Ito doon.
Kahabaan ng Marcos Highway, Calumpit, Bulacan. Tirik na tirik ang araw pero tuloy pa rin. Manila, Malolos at Pulilan susunod na bayan.
Hi! Hi, Nay! Dito. At uh, mga kababayan ko, nandito tayo ngayon kay Nanay Felicidad Sayas dito sa uh, lungsod ng Longganisa, uh, sa bayan ng uh, Calumpit, Bulacan. Shout out sa lahat ng taga Calumpit, Bulacan. Uh, kailan lang ay nag, uh, nag-organize sila o pinagdiriwang nila ang kanilang uh, ang uh, Longganisa Festival.
Kailan ba yun, Ate Des?
Uh, kung kayo, uh, napakasarap ang longganisa dito sa Calumpit, Bulacan. Kung kayo ay mga negosyante uh, dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao, maaari na kayong mag-angkat uh, dito sa uh, bayan ng Calumpit, Bulacan. Uh, masasarap ang mga longganisa dito. Uh, kaya nay, uh, si nanay pala ay one year na uh, na-stroke. Uh, siya po ay napilayan, no, dahil nadulas siya sa uh, dakong na itukod niya yung uh, kanyang kamay dakong alas dos ng hapon ay o hapon.
Naituro ko, ayun ang nangyari sa akin. At saka ito ako naitukod ko, ako.
Ah, na ano na na?
Naitukod ko itong gano'n.
Uh, doon inatake siya
Bakit na, na
Eh,
ng uh,
dulas ka?
mabubuwal po ako eh.
Ha?
stroke dahil sa
Mabubuwal po ako.
Doon po sa may gilid ng washing machine.
uh, na kaligtaan na niyang uminom ng gamot uh, sa high blood.
Ang dito po naikot ko.
Kaya, kaya mga kababayan ko, kung may uh, alam niyo na na may high blood kayo, ituloy-tuloy niyo lang ang gamutan ninyo. Huwag niyong kaligtaan. Dahil si nanay ay akala niya ay okay na ang lahat, eh yun pala ay meron pang high blood na uh, yung killer na tinatawag na eh. Ha?
Oo, high blood killer.
O, talagang hindi natin alam kung kailan darating. At uh, ito na, uh, naging okay naman ang pilay ni nanay. Uh, ito yung natukod niya, nakakaano na siya, nakaka, nabigyan na niya ng lakas pag igaganon niya. May, ito yung napilay niya, no?
Na ito, ito, ito.
Mm, i, pero may lakas na talaga na yun, may, may lakas na.
Oo, malakas na.
Uh, so uh, sa madaling salita mga kababayan ko ay naging okay na, naayos natin ni T V Bisaya dito. At, at ito yung pangalawang uh, improvement kay nanay. Dati uh, ang kanyang frozen shoulder ay um, mabigat din dati na yun. May ano yung dito? May
Merong laman na matigas na laman.
oh, mayroon daw matigas na laman sa kanyang shoulder. So ngayon ay ano, kamusta naman?
Eh ngayon, ngayon wala na eh. Wala na, okay na.
Oh, wala na.
Wala na.
No, tapos ngayon uh, mga kababayan ko, na tuluyan ng uh, naitaas din uh, ni nanay ang kanyang uh, shoulder kung dati ay hanggang dito lang. So ngayon, uh, natataas na talaga niya. Pero uh, exercise pa rin ay ang uh, para tuloy-tuloy dahil yung buto na ay uh, wala nang nakaharang.
Oo, exercise pa rin. Wala nga nakaharang.
Oh, so oh, ang lakas, ang lakas, ang lagutok.
Lumagotok na yung dalawang, ano, dalawang beses eh.
Dami, no? Ha?
Pero inaano ko siya nagte-therapy. Yung gano'n, yung lumalagotok, ano.
Oh, pati sa tainga na eh. Pati sa, pati sa tainga mo.
Pati sa tenga, dalawang beses.
So, mananawagan muna ako ngayon eh, ha?
Ah, sige.
Mananawagan ako sa mga kababayan natin out there, ha, mga marunong mag-therapy, marunong maghilot, ay uh, tulungan niyo ako sa aking advokasya. Suyurin natin, pupuntahan natin ang lahat ng mga stroke paralyzed dito sa ating bansa. Uh, lalong-lalo na ang mga senior citizen. Shout out sa uh, katulad kay nanay, seventy-one years old na pala si nanay. Isang senior citizen, ang mahalin natin, arugain natin, uh, bigyan natin ng uh, importansya. Uh, huwag natin uh, bigyan ng sakit ng ulo, ha, mga kabataan dyan. Uh, mamahalin natin ang uh, lahat ng senior citizen dito sa ating bansa.
Ayan o.
Oo, da dati hindi na hindi nakakataas.
Hindi niya nagaganon yan ah.
Ibig sabihin, nasasaktan siya pag ginaganon?
Hindi niya.
Pag umat, uh, umatras na matras na ganyan.
Oo.
Oo, hindi mo nga mabitawan ah.
Masakit yung dito mo tayo?
Hindi ko naman
Frozen, oo.
Ah, hanggang, hanggang saan lang dati, te?
Wala, hanggang dito, ganun lang.
Ah, hanggang dyan lang.
Ngayon, oh, na ano na niya,
Dito sa likod, igano mo dito sa likod. Oo, naka, na, tingnan mo na ha. Sabihin mo na kung masakit hanggang saan.
Galing, legit. Wala pong bayad. Kung kayo po is na-stroke, gaya ko, tawagan niyo po si, message niyo lang po si T V Bisaya. Pupuntahan po kayo. Okay naman po siya. Wala pong bayad ito, kung hindi ko mahihilot ako.
Kamusta yung ano mo na dito na yung pilay mo, kamusta na yun?
Eh, yung pilay ko po, talagang umano na, okay na po yung aking pilay.
Nakakapwersa na na yun, ah.
Nakakapuwersa na po rin ang kamay ko. Dahil naididiin ko na pong ganito rin. Hindi ka mukha noon, hindi ka hindi ko maidiin.
Oo.
Okay naman po siya.
Oo, malaki yung ano, pagbabago.
Wala pong bayad. Kung kayo po katulad kong stroke, message ko lang po siya.